Salamat po sa Sprite. May pamakdo pa. Oh, may Lay's barbecue. At may pa-Spanish pa. Gatorade. Ay! Isa pang Gatorade. Meron ding Arla Cheesy Cheddar. May, ka, may kasamang Zonrox, ay Clorox. <laughs> At ang walang kamatayang Ginger Ale, Canada Isle. Salamat po. Magbukas na tayo ng isa. Paano ba ito buksan? Hindi nabuksan to sa gilid eh. Yun. Ginger Ale. Sarap nito. Ayan. Salamat po sa nag-sponsor. Bumili kami ng yelo. five pesos cup para ilagay itong ginger ale. Ayan. Ayan, nakikita yung ano natin. Buksan na natin. Ooh. Four. Mm. Yeah. So, ginger ale is non-alcoholic drink po siya. Caffeine free. Ayan, may one hundred thirty calories. zero percent total fat, sodium two percent, carbonated water ang ginger ale. Salamat po.
Tayo, for example. Magkano po order niyo sa ganito po?
Salamat po sa nag-sponsor.
ninety-five. Pati po sa sinigang. seventy-five. So, yan. Kung gusto niyo makatipid, meron naman dito mga karinderya. Yung sinigang, seventy-five pesos lang. Yung beef steak naman, ninety-five pesos. Diba? And then here, makikita nyo, meron na rito A T M.
Salamat, McDo.
So, ganun din naman kaganda yung location ng hotel natin. Pasok na tayo. So, dito, meron na rito mga nagtitinda ng mga souvenir item.
Ang inumin natin ay ang ginger ale.
And then, dito, pag pinasok nyo to, papunta to ng Casa Pilar or dun sa may Maruha.
Ayan. Ayan.
Diba, nakakain na tayo dun sa may Maruha. So, dito yon.
Hmm, yummy.
And then, paglagpas pa natin, eto, super popular dito ang hotel na to. So, for sure, kilalang kilala nyo. Dito yung Astoria Karen. Ayan. So, syempre, hindi pa rin dito yung hotel natin. Surprise! Doon yung hotel natin. Dito sa may loob. Ayan, guys. Meron dito, ah, uh, ito sari-sari store.
Station three, Astoria Karen.
So, ito yung advice namin sa inyo. Kapag matagal naman kayo dito sa may Boracay and then hindi kayo magpapalipat-lipat ng hotel, bili kayo ng malaki na. Yan dito na kasi mas makakatipid kayo sa ganyan kaysa bibili kayo ng pa one liter, one liter. So, dito pa tayo. Kaya nakalagpas na tayo ng Astoria Karen. And then, ito na yung hotel natin. Ang pangalan ng hotel natin ay Golden Phoenix Hotel!
Sa looban, ano?
Ito siya.
Hmm.
And then guys, ayun o. Beachfront na yan. Ayun yung pinaka-beachfront niya. So, di ba? Siguro from here, mga one minute walk, nasa may beachfront na kayo. So, pero meron din dito access sa may hotel natin mismo. So, pasok na tayo, guys. Ito yung kanilang pinaka-reception. Ayan. Air conditioned yung reception nila. Kaya, komportable. And then, pasok lang tayo. Pagpasok natin dito, nandito yung kanilang nag-iisang lift. <laughs> Ayan, yung lift nila. At tayo ay fourth floor. Isa lang yung lift nila, guys, pero never pa naman kami rito ano, ah, naghintay ng matagal na matagal. Ayan, katulad ano, orasan natin, ten, nine, eight, naku, mukhang napahiya ako ha.
Salamat po sa magpapasponsor sa Paboracay.
seven, six, five, four, three, two, one.
Salamat po sa mag-sponsor.
Edit out to, guys. Edit out. Fourth floor and surprise! Ito agad yung room namin, guys. Oh. Ito agad yung room namin. Katapat na katapat ng lift. It's four zero two A.
four zero nine eight? Ah.
Guys, I'm super excited kasi it's Enzo's time na. Room tour time! Okay guys, so pasok pagpasok natin dito sa room natin. Dito sa may kaliwa, nandito yung cabinet nila. That's guys, sabi ko, open sa
Golden ano?
And sa kaliwa is yung mga resort, pati yung Magdala ng plastic namin kasi nga, usually yung mga hotel na pag-stayan natin, nagpo-provide sila ng laundry bag para sa mga madudumi at mga basahang gamit, damit natin.
Golden Phoenix.
Then pagpasok na pagpasok natin dito sa may right side, nandito yung toilet natin. Pasok tayo, guys. Okay! Pagpasok, pagpasok, ang laki ng mirror. Tapos nag-provide din sila dito ng hair dryer. Tapos guys, meron din silang mga dito. Ano nga tawag dito, Ben? Ano nga dito?
Dapat sa susunod, ikaw naman na
Tapos, ano ba yan?
Dito dito.
mag-room tour. Ako magbibideo.
Toiletries!
Toiletries! Diyos ko, kasi gusto ko yung pinapakita ko eh.
Guys, ang ganda ng suklay nila, oh. Pwede na to, uwi. Tapos dito guys, wala na talaga tayo sa Japan.
Okay, gawin natin yan.
Lapit kayo dito.
Ang bilis na ito na ngayon, yung yellow. Okay.
Non-drinking water.
<laughs> Drinking water.
Ano ba yung toilet?
Toilet.
Automatic ba?
Grabe no, grabe yun. Grabe yung ano tawag doon, grabe yung ginawa sa atin ng Japan.
Oo, ayan tuloy.
Gusto gusto nila yung Japan. So dito yung shower nila.
And then,
Nakabukod din. Nakikita niyo ba? Wait lang, ako na ako kukuha. Ito, ito yung shower nila. Yan, ito yung shower nila, guys.
Chicken sandwich.
Then, meron din hot and cold shower. So, dito yung mga tuwalya natin. Okay, labas na tayo. Bigyan natin ng payment. Yan. Okay, labas na tayo. Dito ulit. Ang laki ng mirror, no? Ang ganda, no?
McDo.
I-check ang O T V talaga. O T V natin. Kasi ito guys, hindi natin dito. Ano tawag dito? So dito, ay, stante,
estante na lang. Dami-dami ko sinasabi.
Mm.
stante.
Uy, oh, hi!
Yeah. Dito ng tubig. Tapos provide sila dito ng mga cup and coffee, guys.
Ba't may tubig na ano?
Ayaw nga, no? Ah, wait lang. Or ano ito?
Ah, sa bagay lang.
Andito yung fridge nila. Tingnan natin baka andito yung tubig. Ayaw nga, andito na yung tubig.
Ah, at least para malamig ka agad.
Ah, dalawa, di ba?
Uh,
Okay. Ano na ito?
kita-kita naman ako. And then, eto may T V oh.
Okay. Okay, may T V dito. Dito na yung router. Tapos meron dito table. Tapos may pailaw dito, guys. And dyan lang sila to.
Yummy. <clears throat>
May table, sila ng phone. Ay nga pala, may phone dito sa C R. Sa loob ng C R. Para siguro pag mayroong emergency, may matatawagan tayo.
Shout out po.
And then, ito, bongga,
Go with Mel. Nanonood kami ng Boracay vlog mo.
Ang laki ng ano.
guys. King size bed.
Eh.
Pa-shout out naman po.
Grabe.
Go with Mel, Dan Vlogs.
We love king size beds. And eto na yun, guys. Ako naman mapapakita sa inyo.
Oh, ganda.
Ang ganda ng view natin. Alam niyo naman, ganito yung gusto namin. Ayan, no. Yung ganyang kalalaki yung mga bintana. Tapos eto na, guys. Eto na yung view natin. Kumapit kayo, hold your breath. One, two, three.
Wait.
Tcharam! <laughs> Ayan yung view natin. Oh, ayan, oh, may bubong. Bahay ba to?
Parang bakante lote.
Parang bakanting lote siya. Ayan, oh. And then, meron dyan, ano, ano ba yung puno ng ipil-ipil?
Ang dumi.
Ipil!
Ayun na naman si Ponglo. Ano yung sinasabi?
Malunggay.
Aratiris ba yan? And then, ayan pa. Hotel pa yan. Ayan pa. Ah, room yan ng Golden Phoenix. So, ayan. So, ito yung room natin. Siguro kasi doon sa may budget hotel, kaya ito yung view natin.
Ano pala guys, meron sila A C dito ah.
So yes guys, ito na yung room namin. Ito nga palang room namin. Ay binook namin sa may Klook. Ito siya, two thousand three hundred pesos lang or two thousand three hundred nine pesos. Kasi syempre, ginamitan namin yung sarili namin promo code, Love Your Own. Ito yung promo code namin, Go With Mel, para magkaroon kayo ng up to five percent discount sa lahat ng activities at of course, pati na rin sa may hotel. So, di ba, malaking savings na rin yan. So sa may two thousand three hundred pesos, ito na yung room natin. So masasabi na ba natin siyang worth it? Syempre bukas na. <laughs> Kasi meron pa itong kasama na buffet breakfast. Imagine, buffet breakfast for two thousand three hundred.
Hmm.
So titignan natin uh, kung yung buffet breakfast ba nila, papanindigan nila, di ba?
Mura na.
So minsan naman kasi, hindi naman sa nagre-reklamo, di ba na ano lang naman tayo, nag-disappoint lang naman tayo sa may breakfast kapag kasi sinabing buffet ek-ek, tapos pagpunta mo doon, wala naman. Uh, dadalawang klase na lang, hindi pa na, ang tawag nito, hindi pa nare-refillan. So kaya minsan, mas gusto ko na sabihin na halimbawa na plated. For example, o tapsilog or tosilog. At least alam mo na yung expect mo at hindi ka makikipag-unahan kasi alam mo isi-serve sa'yo kung ano yung in-order mo. So yun lang naman. So bukas na natin sasabihin kung sulit ba siya.
Last bite, guys.
Pero kung yung room ang pag-uusapan, ito na yung room namin. Ayan. So napakita na namin sa inyo from doon sa may main road, paano kayo rito makakapunta. Ngayon naman, bababa tayo para maipakita naman namin sa inyo. Papunta na tayo ng beachfront. Yes, beachfront to guys. two thousand three hundred pesos. Beachfront na kasama na yung buffet breakfast. Yes, ito na, nakababa na tayo. So ngayon naman, I-explore naman natin itong pinaka-pool area nila. At saka yung restaurant. At syempre, beachfront.
Ganda dito guys, eh. Pag ano,
Oh, ganda dito. Oh, meron pa forest heaven.
pag ano yung window.
Sarap.
Forest heaven. Meron dito parang common area. So, ayan, may mga lounges. Pwede kayo rito maupo. Meron dyan mga, parang mga, ano ba tawag dito?
Yung tipong nag-crave ka tapos may magpapadala sa'yo.
<laughs> Beanbags na naman. Ayan na naman. Ako hindi sinabi na to eh.
May maagang Santa Claus, no?
Beanbags. Beanbags, di ba ano?
<laughs>
Basurahan. Sandbag.
Diba?
B E A.
Salamat po. Sa mga mag-sponsor po, ginger ale lang, okay na.
Ayan, nag-aaway na naman kami ni Enzo. So, ayan basta meron siya dito, ano, ayan, oh, guys. Oh. Tapos dito meron dito table.
<laughs> Ginger ale, ano pa?
And then, dito na, pakita namin sa inyo yung pool area.
Uh,
May palagon, huwag kayong loloko-loko. Ay, ay, may nag-iisang ano, ano tawag yun sa Japan na may koi fish. Oo, di ba? <laughs> So, ayan, dito may shower area. And then ito yung pinaka-pool, guys. Papakita kagad namin sa inyo na Enzo.
Ito na yung pool area.
May naliligo.
Ito yung pool area niya. So, yeah. Medyo, ano, medyo oldie na yung itsura niya. Pero okay pa rin naman. Di hamak naman mas malaki yung pool na to kaysa naman sa Mila Carmela de Boracay. Kaya dito kami mag-meet na Enzo sa gitna. Diba? Oo. May pa-bridge yan. So, ito na yung pinaka-pool area niya. And then, itong pool area niya, konting kembot na lang, nandun na tayo sa may beach front. So tara, sunod ka na sa akin.
Ah, may agyan man na siya, no?
Baka ma-weirdohan ka na sa atin, makahiwalay tayo. <laughs> So, lakad lang tayo. Diba? And mga one minute na lang na walk, nasa may beachfront na tayo.
May access man sinda sa beachfront.
Ito yung restaurant. So, dito, yung ating free na buffet
Ito, may restaurant ba kaya dyan?
Mm.
breakfast. Tinanong ko talaga kung buffet or
Ano na ba yan?
Oo.
plated. Kasi nung una, nung kabubukas pa lang nito, nung uh, after the pandemic, plated pa. Kasi nga siguro konti pa lang yung nag-stay. Pero ngayon, ito na siya. And then, dito, meron din ditong bar. Ayan. May bar dito. At eto na yun guys, let's go! Here's the beach front!
Yan na.
Oh, ganda! Ayan na, magbibilang na naman kayo ng salitang ganda. Ganda niya. Tara na, dali!
Daanan natin yan.
Punta tayo sa may beach front.
Yo!
Ang laki rin ng beachfront dito guys. So, diba?
Sinukdo ko pa nga sa inyo.
Tara, let's!
Sabi ko yan yung Golden Phoenix. Oh.
So, mamaya, dito tayo mag-aabang ng sunset.
Barato man talaga yun.
Ito na yung beachfront, guys!
Ganda talaga ng Boracay.
Ganda! In all fairness, ganda talaga.
Kasi dyan lang pa niyan.
Oh.
Mm.
Diba?
Banda pa beach.
Ganda ng Boracay!
Station three.
Guys! Oh, inihilo na naman namin kayo ni Enzo, di ba?
Ay.
<laughs> Ito yung pinaka-beachfront natin. Ito yung hotel natin. Oh. Ang hotel natin ay Golden Phoenix Hotel.
Golden Phoenix.
So, abang lang tayo uh, ng sunset. So, tignan natin. Hindi ko alam kasi meron silang pabanig.
Ayun, doon pa nga yung ano, yung
So, wala silang provided na una banig. So, buti na lang. Lagi kami prepared. Sabi namin si Diyos ko guys, ang tagal na dito. Ayan. <laughs> Oo, tagal na yan. So, meron kami niya para hindi na tayo, uh, ano na ito, magre-rent ng banig. Kasi pwede kayo dito mag-rent ng banig kasi wala rin provided yung Golden Phoenix. So, ganun siya. So, basta, bukas, sasabihin namin sa inyo lahat, oo, ah, mura lang naman to. Siyempre kapag mura lang naman, hindi naman na tayo masyadong maghahanap ng kung ano-ano pa. Kaya lang, ilalatag pa rin namin sa inyo, kasi ang tanong dyan, for example, kasi kung may budget naman kayo, tapos dito nga two three, tapos wala naman kunyari parang may banig, tapos yung breakfast kunyari, super limited.
ang haba. One hour ago lang, sabi sabi, nan, nan, nandyan talaga sila sa Boracay.
Eh baka kasi meron namang hotel na afford niyo na three thousand five hundred lang or four thousand na afford nyo naman. Tapos lahat ng uh, hinahanap niyo, for example, may banig, tapos uh, iba yung oh, may beach towel, tapos ang daming choices ng breakfast.
Salamat po. Ayun o.
So, kayo na bahalang mag-ano, magdi-decide.
Galing. Sarap.
So, pero kung budget na budget lang talaga kayo, and then hindi sa inyo issue yung mga ganun, okay na din yung ganito.
Bye-bye. Don't forget to like and subscribe, comment down below, and You can follow me also at my Facebook page, Dan Anadilla, Dan Santiago Anadilla, and to my in my Instagram.
Kasi papakita namin, kasi hindi naman lahat ng nanonood sa atin as in talagang Na budget para pumunta sa abroad. Kasi syempre, ang gusto talaga nila, ah, malaman kung sulit ba talaga, baka mamaya nga makakatipid nga sila.
I follow me also in my Instagram account, Dan Santiago Anadilla, and TikTok.
Tapos, hindi naman din nila ma-enjoy. Kaya, pinapakita din namin para choice nyo kung saan kayo mag-stay. So, i- i- ano namin, for example nga, last na kunyari, di ba meron halimbawa.
Bye-bye. Thank you for watching. Salamat po sa sponsor.